Gata sa tilapia. Yan po ang recipe natin ngayon. Samahan niyo po ako, lutuin natin yan. Malinis na po yung ating tilapia, ready to cook na po yan. Yan po yung mga ingredients ng ating gagamitin ngayon sa ating pagluluto. Yan po yung luya, sibuyas, siling green at talong. Unahin po natin ilagay yung ating sibuyas tsaka yung ating luya sa ilalim ng ating mga tilapia. Ayan, iaayos lang natin yung ating mga ingredients sa ating cooking pan. Mas malasa kasi pag nasa ilalim yung mga ibang ingredients natin sa ilalim ng isda. Pero lalagyan din natin yung sa magbubuo-buo po kasi yan pag tinakpan natin yan. Mga 5 to 10 minutes po. Mahinang apoy lang po. After 5 minutes, ayan na siya. Pwede na natin lagyan ng pampalasa. Another 3 minutes pa po nating lulutuin yan.
Ayan na po yung ating gatang tilapia. Done na po siya. Ready to serve na po yan while it's hot. Pwede na po nating patayin yan. Ayan, ang sarap po ng ating gatang tilapia. Happy eating! Sa mga hindi pa po nakakatry ng ganitong recipe, ayan, pwede nyo na pong simulan. Sobrang daling lutuin. Salamat po sa inyong panonood. Please like and subscribe. Thank you, bye!